Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Ito po yung gagawin natin. Ang gagawin po natin dito ay mag-o-oversize po tayo ng uh, bolt. Tingnan nyo po ito. Ito na lang po ang meron. Ito pong sa baba, wala na po. Yan. Ito pong isa, ay ito pong dalawang ito ang i-oversize po natin. Baklasin ko lang po, no? Ito po, tanggalin natin. Hmm. Yan. Ah, uh, natin itong dalawang ito.
Eh, may patdan. <laughs>
Ah, ito. Ito, pwede po ito. Basta isentro nyo lang po yung talim o yung bala. Dapat diretso. You know.
You know, nagbago. <laughs> You know. Nagbago na po.
Dire-diretso lang. Dapat po siguraduhin yung diretso po yung pantrade na yan. Para pag linagyan mo ng bolt ay sigurado. Walang problema, walang sabit. Yan. Dahil bago pa, matalim pa. Sakit. Hindi na. Alam na, sa yata. Labas. Labas natin. Malayo pa ang habol natin.
Tapos ganyan na po. Ipit. Ipit na. Yan, mahigpit talaga, mahigpit. Bago ipit po, ay, ay, ah, ano po, ah, tawag doon, ah, konti-konti lang po, yan, mahigpit, tapos atras, abante, atras po. Para lumalim po yung ating thread. Ganyan lang po, abante, atras. Huwag nyo pong pilitin pagka mahigpit po yan, no? Baka nababali po yan. Kaya kailangan po, huwag nyo pong pilitin. Kung pipilitan nyo man po, hindi ho maganong ano talaga, persado. Pakonti-konti lang po. Alisin po muna natin yung na-thread na. Pwede na yan. Pwede na yan, okay na yan. Nahirapan na akong mag, ah, pasok. Pero mahaba-haba na rin po yung pinasok. Pwede na yan. Yung kabila naman. Kuha tayo ng tornilyo para dito. Tingnan natin kung anong size. Yung isa po pala, ito, hindi ko na po yan ipapakita sa inyo. Uh, parehas lang naman po yan. Kung ano pong ginawa ko po dito, ay ganun din po naman ang gagawin dito. Hindi ko na po siya bibidyohan, hindi ko na po ipapakita. Yung nabili ko na lang pong tools ang ipapakita ko sa inyo. Yan po ang binili ko pong tools galing po ng online. Sa online ko po yan binili. Nasa eight fifty po yata to o seven fifty. Ah, kung gusto nyo pong magkaganyan para makapag-D I Y po kayo sa mga motor nyo, bili po kayo nito. Yan po. Iba-ibang size po. Hindi ko po alam yan kung sa Lazada ba yan o Shopee ko po na, nabili. Ito oh. Yan oh.
Ah, yun lang po. O, okay na po tayo dyan. I ipapakita ko lang po yung ginamit kong uh, size. Ito po. Oh. Ang nakalagay po rito, one eight. Tama ba? one eight ang size nito. one eight. Ano siya? Pino. Hindi wrap. Ayan o. Tapos, ito yung gagamitin nating bolt. Ano din siya? Pino. Yan o. Yan. Medyo maigpit na siya ng konti. Ayan o. Ayan o. Wala namang problema. Gagamitan mo lang siya ng liyabe. Tapos, ang next natin gagawin ay yung papasukan nito. Ito oh. Ayan o. Yung ganito niya. Lalakihan natin yung butas. Oh. Hindi siya papasok. Bahala na kayo kung ano pong gusto nyong pambutas ang gamitin nyo dyan. Ako po ang gagawin kong pambutas dito dahil wala akong barena ay welding machine. Pwede rin po yun. Welding machine, pan, panlaki po ng butas. Ako po yun ang gagamitin ko. Hindi ko na lang po ipapakita sa inyo. Yun lang po, okay na po, okay na po. Yan, ah, tapos na po tayo. Hindi ko na lang po ipinakita yung iba. Ayan o. Ang ginamit ko po ritong bolt ay ganito. Ah, kinating ko dito, binaon ko ito. Ayan o. Ganyan. Ito yan o. Okay na tayo dyan. Ayos na.
At ganun nga po ang ginawa kong pag-o-oversize sa bolt. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like po at mag-share na rin. Salamat po sa panonood.